Hello po mga kapatids. Bumili tayo ng patukaan nila. Crack corn lang yung binibili natin. Ito, kabibili ko lang sa palengke. Kasi mahal din yung yung breeders mix. Hindi man nila kinakain. Kaya dito muna tayo sa crack corn. Tsaka ang gusto kasi nila, bagong lagay. Eh meron pa namang ano doon, oh, mga konti. Lalagyan ko sila. Ayan si Mia. Ayan si Mia. Mia? Saka, Mia. Hindi makita si Mia. Ayan yung ating mga kalapati, naghihintay ng patuka. Bibigyan ko ng patuka. Kahit may mga patukang dati na ay ayaw naman tumuka. Gusto nila bago. Oh. Kain kayo, kain. Oh, kain, kain, dali. Kain. O, asan yung ano? Dito kayo ha. Asan yung isa? Ayan yung pares natin. Sila ba yung pares natin? Ayan, kumakain sila. Yung pares natin. Tama, sila nga yung pares natin. Asa yun si Blackie nasa taas. Si Mia, si Salty. Sa kaya yung dalawa? Si Sugar at si Dagi. Wala dyan sa itaas. Saan kaya yung dalawa? Hindi ko na naibalik itong nalaglag na solar panel. Ayan o. Nakatali naman siya dyan eh. Doon yan nakalagay sa ibabaw kasi. Natamad ako maglagay sa ibabaw. Kukunin ko pa kasi yung lamesa dun. Ay yung... Ah, ito pala yung dalawa oh. Andito yung dalawa. Ayan, bumaba. Kakain. Ayan, kain pa sila.
Ayan pa, oh, si Mia. Baba na Mia, kain ka, dali. Ayan. Yung hagdanan kasi nandun sa ano, sa hallway sa third floor. At para mailagay yung solar panel dun sa ibabaw. Eh, tinatamad akong ano, dalhin yung hagdanan. Makulimlim eh, baka umulan, oh. Grabe, makulimlim siya. Ayan na si Sugar at si Mia. Kumakain dito sa ibaba. Yung iba nandun sa itaas. Baba kayo dyan, baba. Kakain. Blackie, baba. Baba na dyan, kakain. Nandito yung dalawa, oh. Kawawa naman tong ating blue turnip. Tingnan nyo, oh. Natuyo. Kasi ilang araw din na walang tubig dito sa tangke. Hindi umakyat ang tubig ng tangke. Yung pressure kasi niya mahina. Pagka mahina ang pressure ng tubig, walang maakyat na tubig dito sa taas. Wala naman kasi kaming motor. Maasa lang sa lakas ng pressure ng Maynila. Ayan eh. Yung mulberry ko na inaasahan na lalaki, eh, namatay. Sayang. Ayan si Salty at si Blackie nasa itaas. Wala yung dalawa, si Daggy at si... Sino yung isa? Si Daggy at sino nga ba yung isa? Ah, eto si Mia eh. 2, 4, 6, 4, 7 sila eh.
Sino ba yung isa? Ay, oo nga, si Dagi pa lang wala doon. Ayan, tingnan nyo. Nagkalat ang mga mais. Tapos eto na sila, busog na. Yan, si Mia po yan. Mia! Kaya nung umaga lang nilinis natin yung tarpaulin. Pero tingnan nyo naman, oh. Madami kasi sila, ayan. Kaya nangyari, madumi na naman. <laughs> Baba na dyan, dali, kakain. Baka umulan. Maisilong nga itong ano nila, pakainan. Baka umulan, sayang naman. Mababasa na naman ang ulan. Doon ko ilalagay sa ano. Ayan. Oh, bumalik si Norman dun sa kanyang kulungan. Oh, hindi pa pala busog si Mia eh. Oh. Kumain pa siya, oh. Nilagay ko muna dyan sa ilalim kasi mukhang uulan at baka mabasa na naman ng ano yan, ng ulan. Ayan, kain sila. Eto, bumaba si Salty. Ah, nag-aaway. Oh, inaaway ni Mia si Sugar. Dami-dami yan, Mia. Ayaw mo magpakain. Kala mo na maubos mag-isa yan. O, baba na, Salty. Ayan si Blackie. Si Dagi. Nasaan si Dagi? Ah, wala si Dagi. Saan kaya si Dagi? Ayan, nakababa na yung isa. Ayan pa isa, pabalik, ano. Papunta na rin yung isa. Ayan, kakain yan. Saan kaya si Dagi?
Si Dagi naman ang nawawala. Ano ba naman itong mga kalapati ko? 2, 4, 6, oh, 6 sila, oh. Si Dagi ang wala. Sa kaya si Dagi? <clears throat> Ay, ayun oh, may mga kalapati din dun sa kabilang bahay. Parang si Dagi yung nandoon eh, oh. Nangapit bahay si Dagi. Ayun oh, kulay puti, tapos itong blue bar na to, oh. Si Dagi yata yan eh. Ba, anong ginagawa mo dyan, Dagi? Nakikikain ka? May patuka na tayo dito. Halika na, balik ka na. So, ayan na po ang ating mga kalapate. 6 sila, kulang ng isa, wala si Dagi. Andun yata, si Dagi yata yung nandun sa kabilang bahay. Iwan ko na sila dito. Shout out po kay Inay Merly. Salamat sa iyo, Inay Merly. Mag-end na po tayo. At sila dinalang ko lang ng patuka nila. Salamat po. Bye-bye.